Ang mga babae sa buhay ni Doctor Jose Rizal. Ito ang maselang paglalakbay ng puso ni Doctor Jose Rizal sa pamamagitan ng mga babaeng naging bahagi ng kanyang buhay. Nagsimula ito sa kanyang ina na si Teodora Alonso, isang matalino at matatag na babae na siyang humubog sa kanyang prinsipyo at tapang mula pagkabata. Dumaan si Rizal sa kanyang unang pag-ibig kay Segunda Katigbak, isang dalagang hindi niya nakatuluyan. Sinundan ito ng lihim na paghanga kay Leonor Valenzuela, na pinadalhan niya ng mga liham na may tinta na lumilitaw lamang sa init. Ngunit ang pinakanamukod-tangi sa kanyang puso ay si Leonor Rivera, ang babaeng minahal niya ng maraming taon ngunit napilitang pakasalan ang iba. Habang nasa Europa si Rizal, nakilala niya si Consuelo Ortiga sa Madrid, si Suzanne Jacoby sa Brussels, at si Nelly Boustead sa Paris. Bawat isa ay naging simbolo ng pagmamahal, pag-asa, at mga pag-iwas alang-alang sa prinsipyo o relihiyon. Sa huli, sa tahimik na bayan ng Dapitan, dumating si Josephine Bracken, ang babaeng naging kasama niya hanggang sa kanyang huling sandali. Tahimik ngunit totoo ang pagmamahal nila sa isa't isa. Sa dulo ng kwento, na ipapakita na sa likod ng isang bayani ay isang anak, mangingibig, at tao ring marunong masaktan at magmahal. Salamat sa pakikinig. Sundan ang susunod na kabanata sa buhay at pag-ibig ng ating bayaning mahilig sa Starbucks Coffee na si Rizal. Paalam.